Aray! Kadaghan mamamaak. Uy! Nadaot. Huh? Adaghan sa mga katol ng tugo. Kachipa di gan lugar. Uy, di na kadyo ko musugot dire. Madaot ako beauty. Di na kadyo ko musugot nga nindot ngani pa kadyo ko. Init, nagmamaka. Hok, Ginoo ko.
Asa man ka? Asa man ang bayad? Oh shit! Uy, asa man ka? Asa ang bayad?
Relax lang god. Ang inita ng katol ko, daghang tugok ng daot akong beauty.
Uy, uy, asa man bayad?
Ha? Ang bayad? Arang kahas ka kaadyo oy. Padyo ko nalingaw sa imong gida nga kasagbutan. Oh, day 1,000 oh. Okay ra man siguro ni nimo kay padyo ko na enjoy sa imong buhat ko karong adlaw. Init huh? Guhok mga katol.
Uy, di ko gusto 1,000. Gusto ko 2,000. 2,000 na itong kasabot.
Sige. Di mo ka mo dawat sa 1K. Wait. Let's go for 2K. Dali sa diri, B.
Ginagawa mo?
Marika, dali, dali, please. Oh, no! Ihungit, diri, B, ihungit.
Okay!
Ihungit.
Ha? Di ka sa tuki. Ako be. Sayang ala.
What? Ayaw, di ba?